Mapagpalang araw sa ating mga kababayan, it's Dr. Vito niyo po ang inyong Mindoreñong manggagamot at pag-uusapan po natin ang 7 rason kung bakit mo kailangan ng sex or pakikipagtalik sa inyong mga butihing asawa. Number 1 na rason natin, dahil ang sex ay isang uri po ng exercise. Sabi sa isang guidelines na AJC na article, yung mga kalalakihan na may at least 2 beses pong makipagtalik sa kanilang mga asawa ay nakakabawas po ng tsansang pagkakaroon po ng tinatawag na cerebrovascular accident o yung stroke at pagkakaroon po ng heart attack. Pangalawa, ang sex ay isang uri po ng pain reliever, lalong-lalo na sa ating mga kababaihan na nakakaranas po ng menstrual cramps kapag po sila ay nagkakaroon ng orgasm. Pangatlo, kapag kayo po ay may regular po na pakikipagtalik or sex, ito po ay nakakabawas po ng stress at ito po ang magiging sanhi kung bakit po nakakatulong ito para bumaba ang ating blood pressure kung kayo po ay may hypertension. Sabi po nila, ang sex po ay isang nakaka-relieve ng stress at nakakapagpataas po ng ating endorphins kung saan po nagiging boost po ang ating mga mood, yung magandang mood natin, at nakakababa po ng blood pressure. Pang-apat po, kung kayo po ay kalalakihan, ito po ay nakakabawas po ng incidence ng pagkakaroon po ng prostate cancer na common po sa mga lalaki. Sabi po sa European Urology article, last 2016, yung mga pasyente po na may at least 21 times na nagkakaroon ng pagtatalik per month ay nagkakaroon po sila ng mababang incidence ng prostate cancer. Panglima, pag kayo po ay may regular na pagtatalik, magkakaroon din po kayo ng regular na mahimbing na pagtulog. Sabi po nila, ito pong pakikipagtalik ay nakakapagpalabas ng ating prolactin kung saan tayo po ay napapatulog at tayo po ay nare-relax. Kaya kung kayo po ay isang couple po na may regular pong pakikipagtalik, asahan niyo po na magkakaroon din kayo ng regular na pagtulog. Pang-anim, kung kayo ay may regular na pagtatalik or sex, kayo din po ay magkakaroon ng mas happier mood at strong relationship sa inyong mga partner. So ito po yung nagiging bond ninyong mag-asawa. Dahil during pagtatalik, marami pong lumalabas na mga biochemicals, neurotransmitter na nakakapag-stabilize po ng ating mood. So ito po ay nag-act as mood stabilizer. So dapat po talagang may regular po tayong panahon sa ating mga asawa.
Pangpito, kung kayo ay may regular na pagtatalik, ay magkakaroon din po kayo. Mas magiging mas glowy ang skin nyo at mas mumukha kayo maging bata. So sabi po nila, ito po ay nagiging activity, nagkakaroon ng kombinasyon as stress reliever and better mood sa mga mag-asawa. So lagi pong tandaan, ang pagtatalik, ang sex ay para lamang po sa mag-asawa. At ito po ang pitong rason kung bakit kailangan nyo ng sex or pagtatalik sa inyong mga butihing asawa. At ito po si Dr. Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.